Hey, everyone! Ngayon, we're diving into the sweet and supportive love story of Kapamilya power couple Coco Martin and Julia Montes. Fans are swooning over Coco's latest grand gesture for Julia during the special screening of her Metro Manila Film Festival entry, Topakk. Mula sa pagtawag sa kanya ng nanay hanggang sa pag-abot sa kanya ng isang bouquet ng bulaklak, buo ang pagmamahal at pagmamalaki ni Coco kay Julia kaya, grab your popcorn as we break down ang nakakapanabik na sandali na ito at lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa dalawang mahuhusay na bituin na ito. Sa espesyal na screening ng Topakk, siniguro ni Coco Martin na magpapakita at magpakita para sa kanyang longtime girlfriend na si Julia Montes. Sa isang TikTok video na ngayon ay naging viral na may mahigit 1.1 million views, nakita si Coco na nag-aabot si Julia ay isang bouquet ng bulaklak at magiliw na tinatawag siyang nanay o nanay sa Tagalog. Napakasimple ngunit matamis na kilos na nagsasalita tungkol sa kanilang relasyon. Sabi niya, "Nanay, para sa iyo," habang binigay niya ang bouquet. Pwede ba tayong huminto sandali para pahalagahan kung gaano kasuporta ang lalaking ito? Hindi mabibili ang reaksyon ni Julia, nakikita mo kung gaano kahalaga ang kanya. Si Julia Montes ay hindi lang muse ni Coco Martin, she's an absolute powerhouse in her own right. Sa Topakk, she took on a hardcore action role alongside Arjo Atayde, proving once again that she's one of the most versatile actresses in ang industriya. Pero hindi lang iyon, si Julia ang bida sa Saving Grace, ang Philippine adaptation ng Japanese drama series na Mother. With these back-to-back projects, Julia is having a phenomenal year. And of course, Coco is her number one fan, saying recently that he's so proud of her performance in Topakk. How adorable is that? Meanwhile, Coco Martin is busy making waves with his hit action drama, FPJ's Batang Quiapo. But even with his packed schedule, he still finds time to show up for Julia. And that's what makes their relationship so special. They truly suportahan ang karera ng isa't isa habang pinapanatili ang kanilang pagmamahalan. Speaking of their relationship, alam mo bang 12 years na sina Coco at Julia? Yep, noong May 2023 3. Sa wakas ay kinumpirma ni Coco ang matagal ng espekulasyon ng mga fans, they're in a long-term relationship. The couple has always been pribado tungkol sa kanilang buhay pag-ibig. Ngunit nagbahagi sila ng mga sulyap sa kanilang pagsasama sa loob ng maraming taon. Isn't it inspiring to see a celebrity couple that stays grounded despite the glitz and glam of showbiz? They're proof that love and support go hands in hand. Now, back to that TikTok video. Fans can't stop rushing over how sweet Coco is, flooded messages like, "Sana all." And honestly, who wouldn't want a partner na kasing supportive at thoughtful ni Coco? So, what's next for this power couple? Julia is set to dominate the box office with Topakk and continue captures hearts in Saving Grace. Samantala, pinapanatili ni Coco ang mga fans na hooked sa mga nakakakilig na storyline sa FPS Batang Quiapo. It's safe to say this two is unstoppable, both in their careers and their relationship. Iyan na ang video ngayon, mga kababayan. Patuloy na pinatutunayan nina Coco Martin at Julia Montes na ang pagmamahal, paggalang, at walang pag-aalinlangan na suporta ay ang tunay na layunin ng relasyon. Ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang iyong iniisip tungkol sa matamis na kilos ni Coco at kung ikaw ay nagpaplano para manood Topakk. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang notification bell na iyon para hindi mo makaligtaan ang mga update sa iyong mga paboritong bituin at pelikula. Salamat sa panunood at hanggang sa susunod.